Paano mo hinarap ang mga pagkakataon ng hamon, madilim na sandali, at mga masalimuot na sitwasyon na nakakaapekto sa lahat? Ayon sa Mateo 5 oras 45 minuto, maaaring ituring na anak ng Ama sa langit ang isang tao, sapagkat ginagawa niya ang araw na magliwanag sa masama at mabuti, at nagpapadala ng ulan sa matuwid at di matuwid. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok para sa lahat, kahit maniwala sa Panginoon, magdasal o hindi, ang mga hadlang at mga kahirapan ay hindi maiiwasan. Kaya, paano haharapin ang mga panahong mahirap? Una, mahalaga ang pag-unawa kung sino ang Diyos at ano ang kanyang pangako. Ang salita ng Diyos ay puno ng mga pangako tungkol sa kanyang kahandaang lumaban para sa atin, sa pagtatanggol sa atin laban sa kasamaan, at sa pagpapadala ng kanyang mga anghel upang palibutin tayo. Sa pagkilala sa mga pangakong ito, nagiging posible ang pagharap sa mga hamon ng may lakas ng loob. Pangalawa, mahalaga ang pagpupuri sa Diyos kahit nasa gitna ng mga problema. Ang pagpupuri ay isang mabisang kasangkapan para sa mga nananampalataya, sapagkat ito ay nagbabago ng pokus, inililipat ang atensyon mula sa problema tungo sa isa na makakapagresolba nito. Sa pamamagitan ng pagpupuri, nawawala ang pagtuon sa pangangailangan at nakatuon ito sa tagapagbigay. Ang pangatlo at huling punto ko ay isang bagay na nagmumula sa mas detalyadong paliwanag. Upang mapamahalaan ng epektibo ang mga mahirap na sandali, mahalaga ang pag-alala. Ang paggunita sa mga nagawa ng Diyos sa nakaraan at kung gaano siya tapat sa ating buhay. Ang paggawa nito ay magbibigay inspirasyon at taas loob na nagpapaalala kung gaano kalayo na inakay tayo ng Diyos, kung gaano karaming laban ang nanalo ng hindi umaasa sa sariling lakas. Ang pag-alala kung paano ipinakita ng Panginoon ang pag-ibig at kahapusan kahit sa gitna ng mga pagtatraidor na kaibigan. Tingnan ang likuran at alalahanin ang patuloy na pag-iral ng Diyos kapag ang mga bagay ay maaaring bumagsak, ngunit hindi bumagsak. Oo, kailangang maglaan ng oras na maalala. Alalahanin ang lahat ng nagawa ng Diyos, sapagkat madaling makalimot, lalo na sa mga panahong hamon o kung abala sa araw-araw na gawain. Bakit mahalaga ang pagtingin sa likuran? Sapagkat ito ay naglalantad ng patuloy na pagiging tapat ng Diyos. Ito ay nagbibigay daan na makita kung paano niya tayo inalagaan sa bawat hakbang ng daan. Binibigyan tayo ng Salmo 77, 11 tandang bawas 12 ng pagpapahalaga sa kahalagahan nito sa pagsasabing, "Alalahanin ko ang mga gawain ng Panginoon," o "Alalahanin ko ang iyong mga kahanga-hangang gawain."
Titingnan ko ang lahat ng iyong mga gawain at huhusgahan ko ang iyong mga gawa. Kaya't ang mensahe ay simple, tiwala sa Diyos, harapin ang mga hamon ng buhay sa pag-alaala ng mga pangakong pangangalaga, kapayapaan, at pangangailangan. Harapin ang mga laban ng buhay sa pamamagitan ng pagpupuri, inililipat ang atensyon mula sa mga problema patungo sa tagataguyod ng solusyon. At, sa huli, harapin ang mga mahirap na sandali sa pamamagitan ng paglaan ng oras para tingnan ang likuran at alalahanin kung paano nagtagumpay ang Diyos, nagbigay proteksyon, at nagturo, tiwalang siya'y magpapatuloy na tapat. Ngayon, tayo'y magdasal. Mahal na Panginoong Hesus, idinadalangin namin na lagi ka nasa aming piling, maging kaligayahan at ligtas na takasan. Tulungan mo kaming harapin ang mga hamon ng buhay, tiwala sa iyong pagiging kasama bilang mabuting pastol. Palakasin mo kami sa mga laban, na batid namin na ikaw ay lumalaban para sa amin. Tulungan mo kaming manindigan sa mga tukso, tiwala sa lakas na ibinibigay ng iyong salita. Kinikilala namin ang otoridad na ibinigay mo sa amin, ayon sa Lucas 10 oras 19 minuto, at itinataguyod namin ang tiwala sa iyo, Haring Jesus. Ang buong otoridad sa langit at sa lupa ay iyo. Amen. Ang lupa ay ibinigay sa iyo, Hari Jesus, walang sinuman na mas mataas kaysa sa iyo. Ikaw ay nag-iisa sa kanyang kagandahan at kadakilaan. Tanging ikaw, Hari Jesus, ang may otoridad na magpatahimik ng mga unos na ating hinaharap at magdala ng kapayapaan. Tanging ikaw ang may kapangyarihang palayain ang mga tao mula sa masasamang impluwensya at pagkaalipin. Tanging ikaw, Hari Jesus, ang makapagbibigay buhay, magbibigay bago at gagawing bago ang lahat ng bagay. Bilang mga anak mo, nananatili kaming may tiwala at nag-aalay ng aming mga dasal para sa tulong sa pagdaan sa bawat pagsubok sa aming mga individual na buhay, na sumusumon ng otoridad sa pangalan ni Jesus Kristo. Matibay kami sa pananampalataya sa tagumpay at paglaban sa mga hadlang. Ang aming mga panalangin ay pumipikit sa aming mga pamilya at tahanan. Naway maghari ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos, nagbubuklod sa ating pamilya, at ako'y nananalangin para dito sa pamamagitan ng otoridad sa pangalan ni Jesus Kristo. Ayon sa Lucas 1:0, 1:17, ang 72 na alagad ay bumalik na masaya, nagpapatotoo, Panginoon, kahit ang mga demonyo ay sumusuko sa atin sa iyong pangalan. Sa iyong pangalan, Panginoon Jesus, anuman ang impluwensyang demonyo na nanganganib na sumira sa aming pananampalataya ay dapat sumuko.
Ang lahat ng lakas ng demonyo at masamang layunin na naghahanap na saktan ang aming tahanan o mga mahal sa buhay ay walang kapangyarihan sa pangalan ni Jesus Kristo. Ang lahat ng otoridad ay naukol sa iyo, aking Diyos, at ipinapahayag ng Filipos 2:9-11, kaya't itinaas siya ng Diyos sa pinakamataas na kalagayan at ibinigay sa Kanya ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay yuko ang bawat tuhod, sa langit, sa lupa, at sa ilalim ng lupa, at ang bawat dila ay aminin na si Jesus Kristo ay Panginoon, para sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Inuukit ko ang aking sarili sa harap mo, Panginoon Jesus. Ang aming mga puso ay sumusunod sa iyong pamumuno sa aming mga buhay, damdamin, damdami, at layunin. Ang aking dila ay nagpapahayag na si Jesus Kristo ay Panginoon. Si Jesus Kristo, ang Hari na balang araw ay magbabalik. Naniniwala kami na ikaw ang prinsipe ng kapayapaan, hindi nagbabago kahapon, ngayon, at magpakailanman, Panginoon Jesus. Binibigyan kita ng papuri bilang tagapagligtas, na namatay at nabuhay na muli para sa aking mga kasalanan upang ipagkaloob sa akin ang kapatawaran. Aking itinataas ka, minamahal na Diyos. Tiwala ako at ipinahayag ang iyong salita, ayon sa Awit 145, 18-22, ang Panginoon ay malapit sa lahat ng nagsisidaing sa Kanya, sa lahat ng nagsisidaing sa Kanya ng may katotohanan. Tutuparin niya ang kahilingan ng mga natatakot sa Kanya, maririnig din niya ang kanilang daing at ililigtas sila. Iniingatan ng Panginoon ang lahat ng umiibig sa Kanya, ngunit papatayin ang lahat ng masama. Aking bibig ay magpahayag ng papuri sa Panginoon, at ang lahat ng laman ay pahahayag ng Kanyang banal na pangalan magpakailanman. Naway mangibabaw ang iyong kalooban sa aking buhay. Naway maging ang iyong otoridad. Huli at supremong otoridad sa aking pag-iral, Ama, nagpapasalamat ako sa pagsagot sa dasal na ito. Luwalhati at karangalan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus Kristo. Amen. Naway kilalanin tayo bilang mga anak ng Ama sa langit, sapagkat pinapadaan niya ang araw sa mga matuwid at di matuwid, at nagpapadala ng ulan sa masama, mabuti. Iaalala ko ang mga kahangahangang gawain ng Panginoon, tiyak, magmumuni-muni ako sa lahat ng kanyang mga gawa at ipinagmamalaki ang kanyang mga nagawa. Binigyan ko siya ng kapangyarihan na tapakan ang mga ahas, at alakdan, at matalo ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, wala nang masama sa inyo. Ang 72 ay bumalik ng may galak, nagpapatotoo, Panginoon, pati mga demonyo ay sumusunod sa amin sa iyong pangalan.
Sa ganitong paraan, itinaas siya ng Diyos ng malaki, at binigyan siya ng pangalan na nasa itaas ng lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus, yuko ang bawat tuhod, sa langit, sa lupa, at sa ilalim ng lupa, at bawat dila ay aaminin na si Jesus Kristo ay Panginoon, para sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Malapit ang Panginoon sa lahat ng nagsisidaing sa Kanya ng may katotohanan. Tutuparin niya ang kahilingan ng mga natatakot sa Kanya, maririnig din niya ang kanilang daing at ililigtas sila. Mga kaibigan at kababayan, kung kayo'y na-inspire at pinagpalang mga salita ng pananampalataya at pag-asa na ito, inaanyayahan ko kayo na gawin ang isang simpleng ngunit makabuluhang hakbang. Mangyaring sundan ang channel at i-like ang video. Sa ganitong paraan, magagamit natin ang mas maraming positibong at nakakabuong mensahe sa mas maraming tao. Sa pagsundan sa channel, naging bahagi na kayo ng komunidad ng suporta at inspirasyon. Sa pag-like sa video, hindi lamang kayo nagpapahayag ng pasasalamat kundi nakakatulong din sa mas maraming tao na magkaroon ng akses sa mensaheng puno ng pananampalataya at lakas ng loob. Magtulungan tayo sa pagpapalaganap ng liwanag at pag-ibig. Bawat aksyon ay may kabuluhan, at sa inyong tulong, maaari nating maabot ang mas maraming puso at makagawa ng positibong pagbabago sa buhay ng marami. Salamat sa inyong suporta. Naway magkaroon kayo ng kapayapaan at pagpapala.